Magandang araw mga idol. Tayo ay mag-i-spray sa ating sitaw ngayong araw na to. Kaya ito po tayo nag naghahakot po tayo ng tubig mga idol. Yung kinukuha namin ng tubig mga idol ay napakalayo mga idol. Dito kami nagkukuha sa kabilang ano, sa malapit sa may bahay ko. Kasi yung ano namin doon sa kabila ay hindi nagkakaroon ng tubig. Kaya umuulan dito sa amin pero kulang lang sipsipin ng lupa. Kaya ganito yung ginawa namin ay dito kami kumukuha ng tubig sa malapit sa bahay ko. Kung lalakarin natin ay nasa nasa mga two hundred fifty meters mga idol. Pinagtsatsagaan natin para makapag-spray tayo sa ating sitaw kasi namumunga na yung sitaw natin. Pag hindi tayo magtsatsaga, wala tayong mapapala kapag hindi tayo magtsatsaga mga idol. Doon ay mayroong tubig pero napakaliit talagang tubig. Eh, hindi pa nga nagbubukas yung mga ano eh, mga mga tuburan o bukal. Kaya ganyan nangyari. So kung saan ay lumalawak yung taniman namin at saka pa nagkakaroon ng paghibas ng tubig. Medyo lumawak yung taniman namin mga idol kaysa nakaraang taon. Kaya ngayon ay lumalawak-lawak na. Doon na rin ay nagkakaroon ng water supply, short water supply. Kaya nagtsatsaga tayo dito sa malayo para lang tayo maka maalagaan natin yung mga ano natin, yung tanim natin.
Tag-iisang tangke lang to dinadala namin mga idol. Diretsuhan na. Yung ini-spray natin ngayon mga idol, pa, para malalaman nyo kung ano yung klaseng um, pesticide. Dalawang klase yung pinaghalo namin. Yung, teka, mamaya konti, ipakita ko mga idol kung ano itsura ng ginamit namin na pang-spray sa sitaw. Pinaghalo namin ang dalawang ano, dalawang klase mga idol. Ay dalawa naman kami sa ano eh, sa dalawa kami ni brother nag nag-spray sa aming ano sitaw. Kaya sa isang ano, sa isang hakot dalawang tangke. Yan, hindi na hindi natin masyadong punuin kasi yun nga eh, na ano, mahirap dalhin. Tumatagos, umaapaw siya kapag sobrang dami. Ito po, ipapakita ko sa inyo kung ano yung gamit natin. Ilang minuto na ba tayo? four minutes. Ito mga idol, yung ginagamit natin na ano, na hindi masyado makita. Ito. Yan, perfect tayon po ito mga idol. Perfect tayon. So pinaghalo natin sa yung isa. Dito, pinaghalo natin sa gold. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung may nagtatanong kung anong ina-spray natin. Ito po, gold. Di masyado makikita. Yan. Yan, gold. So pinaghalo natin kasi konti na lang yung ano natin, yung perfect tayo natin, hinaluan natin ng ano, kalahati dito, isang scoop dito, isang scoop din sa kabila. Kasi sa isang tangke mga idol ay uh, nilalagyan natin ng dalawang scoop.
Tara, punta tayo sa kabila. So dito na tayo mga idol sa ano natin, sa farm natin. Mag-i-spray tayo ngayon, kaya dito tayo at sakit na yung ano ko eh, yung yung mga paa ko sa kalalakad mga idol. Yan, mag-i-spray tayo mga, mga idol dito sa para pamatay sa mga peste. Ang dami ng peste ang ating tanim. Medyo maamoy nga lang yung ano natin, ginamit natin na ano, pesticide mga idol. Yung perfectayon ay talagang maamoy talaga yan. Medyo may mga bunga na yung ano natin mga idol, yung sitaw natin. Sana ay umulan ng medyo matagal-tagal dito mga idol, kasi yun nga, kinakapos kami ng tubig. Kaya naghahakot kami ng tubig mula doon sa kabila. Dahil sa kinakapos tayo ng tubig dito sa malapit sa farm. Yung sapa dyan hindi nagkakaroon ng tubig mga idol. Mamaya ay papakyat ako ng tubig, pero sabi kasi ni Utol meron doon tubig. Yung ano namin, yung maliit na balon diyan sa baba, sa kinukunan namin tubig dati. Kasi isang araw nagpakyat din ako. Kahapon na ata yun eh. Ubos din eh, hindi nga napuno yung balon na maliit.
Yan. Napakalayo yun ng ano. Ang isang ano, ang isang linya nito mga idol, isang tangke lang. Sumusobra kuan, yung isang tangke ay mahigit isang linya ang mais-sprayan natin. So ilang tangke din ang ma-spray natin kung ilang linya. Nasa anim na linya ata to. Yun. Yeah.